Welcome back mga kaboxing! So bagamat bigo nga pong makuha ang panalo sa kanyang huling naging dalawang laban ni former world title challenger at tinaguriang One Punch Zorro ng Zamboanga del Norte na si Jonas Sultan, ay buong buo pa nga din po ang kumpiyansa at tiwala nito sa kanyang sarili na kaya pa nitong makipagsabayan at lumaban sa ibabaw ng lona. Dahil sa edad nga po na trenta y kwatro anyos ay diretsahan nga pong sinabi ng ating kababayan na knockout lang ang aabutin sa kanya ni Elijah Pierce.
Uh, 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 Liza, come on, let's go. We'll knock you out. Ah!
Ngunit dahil nga po sa pagbabanta na ito ni Sultan mga kaboxing, ay imbis makakuha nga po ng suporta sa mga Pinoy boxing fans, ay inulan nga po ito ng pambabatikos. Komento nga po ng ilan ay wag daw unahin ang yabang at mag-focus na lang sa pag-e-ensayo. E kung yung tamang timbang nga daw ay di pa makuha ni Sultan, knockout pa kaya? Dahil kung atin nga pong matatandaan ay nag-overweight nga po itong si Sultan sa kanyang naging huling laban kontra kay Katsuma Akitsugi. At sa aking opinion nga lang po mga kaboxing ay malabo pa nga po sa matang may katarata na papansinin ni Elijah Pierce itong si Jonas Sultan. Dahil wala namang mapapala si Pierce sa kanya. At mas may tsansa pa nga pong palagan ni Pierce ang nag-iisang angas ng Pinas na si John Riel Casimero. At speaking of John Riel Casimero mga kaboxing, ay tila mas lalo nga pong umiinit ang bangayan nito kontra kay Pierce sa social media. Dahil sumagot na nga po si Casimero sa naging banat ni Pierce kahapon. Ayon nga po sa post ni Casimero ay easy work lang itong si Pierce sa kanya at automatic paldo daw ito. At dahil pumutok nga po ang balita kahapon na pumirma na ng kontrata si Casimero under sa Kameda Promotion, ay mas lalo nga pong tumaas ang tsansa na maikasa ang laban ni Alas kontra kay Elijah Pierce. Sa ibang balita, matapos nga pong nauwi sa tabla ang naging laban ni former W B C Flyweight Champion Daigo Higa kontra sa elevated W B A Bantamweight Champion na si Antonio Vargas kahapon lamang sa bansang Japan, ay formal na nga pong inanunsyo ni Higa ang pagriretiro nito sa boxing. Dahil bagamat tatlong beses nga pong magkasunod na sinubukan ni Higa na maging two-division world champion, ay di pa nga din po dito nakuha ang panalo. Dahil para nga po sa mga di nakakaalam, buwan ng Setyembre nitong nakalipas na taon lamang ay sinagupa ni Higa ang undefeated W B O Bantamweight Champion na si Yoshiki Taki. Ngunit natalo nga lang po si Higa via twelve round unanimous decision. At nitong nakalipas na buwan ng Pebrero lamang, tabla naman ang hatol ng mga hurado sa naging bakbakan nito kontra undefeated W B A Bantamweight Champion na si Seiya Tsutsumi. At sa laban nito kahapon kontra kay Vargas ay di pa rin pinalad si Higa na makuha ang panalo para maging ganap na two-division world champion. At dahil dito, napagdesisyonan na nga lang po ni Higa na magretiro na lang ito sa boxing.
Sa edad nga pong twenty-nine anyos, nagtapos ang karera ni Higa na may kartada na twenty-one wins with ninety knockouts, tatlong talo at tatlong tabla.